Kaya nga kuya eh, tinatanong ko lang naman ng maayos eh. Hindi naman dapat na gano'n, dumadaan lang po ako. Pasensya na ba? Pasensya na sir, nakaka... Nakakaabala sir eh. Ganyan talaga. Kaya nga, di dapat kayo ganyan. Eh, nangingi lang naman ako ng pera eh. Pangkain lang naman. Pasensya na sir sa abala sir ha. Kaya nga, nangingi lang naman eh.
Bawal ho dito solicitation, sir.
Pasensya na sir.
Oo, kahit ibarya mo yan, bawal po. Kasi clinic, clinic po ito ng mga sakit ng tao ito.
Kaya nga, nakakagano lang naman, nangingi lang naman ng pambili pagkain ng kuya eh.
Oo nga po, bawal nga po.
Wala naman ako masamang, wala naman ako masamang ginagawa sir eh.
Trabaho po kayo, ang laki ng katawan niyo eh. Malaki pa nga po kayo sa akin eh.
Nangangalakal lang naman ako sir.
Oo nga sir, malaki pa ang katawan niyo sa akin. Magtrabaho po kayo.
Kaya nga, nangangalakal lang naman ako eh. Wala naman akong masamang idea na ginagawa eh.
Trabaho ka, laki ng katawan mo eh.
Wala kayo sir. Yan talaga, ito, pinap ito, oh, nakakainis naman to. Nag-ano lang naman, wala namang tensyon na masamang ginagawa eh. Tara, dito na tayo. Nakakalungkot, no? Tara. Bukas, anin natin bukas. Tara, panin na natin to. Mga bukas yan. Kuya, pahingi po pabili pagkain, kuya. Kahit dos lang. Tara, dito tayo.